Sa ating pong lahat, magandang araw po. Congressman Bonifacio Bosita po, kasalukuyang representative ng 1-RIDER Party-list, 19 Congress. Kasama si Honorable Congressman Attorney Rodge Gutierrez. Ako po ay tatakbong senador sa darating na May 12, 2025 National Election, Independent. Kung papalarin po ako at pagtitiwalaan ng taong bayan, maglilingkod ako na walang pinipili at walang kinikilingan, kasama ang 1-RIDER Party-list sa Kongreso. Basta tama po, kampi-kampi tayo. Maraming salamat.
Okay. Question and answer. Question po.
Sir, what made you decide to run for the Senate? This seems like, I don't know, for me, it seemed like a surprise kasi syempre, yung mga kandidato din, tumatakbo sila sa ilalim ng mga partido. So what made you decide to run for the Senate?
Actually po, ilang days pa lang po na nag-decide ako with my family and with my party. At siyempre po, bilang isang public servant, hindi po natin ibinabatay ang desisyon sa sarili lamang. Kasama po dyan ang suporta ng pamilya at siyempre po ng ating mga kababayan. At gusto ko pong ipaalam sa inyo na bilang isang road safety advocate, nababasa ko po na marami sa ating mga kababayan ang nagmumungkahi na tumakbo po ako bilang kandidato sa pagkasenador. At yan po ay isa sa napakalaking basihan ng aking desisyon po, yung hinihiling po ng marami nating mga kababayan. Thank you, sir.